Kaibigan, samahan niyo ako dahil nandito ako ngayon sa Heart Center para sa check-up ng aking nararamdaman sa puso, mga kaibigan. Ito yung kinukwento ko sa iyo na matagal ko nang nararamdaman, no? Na ngayon ay panigurado tayo sa magiging result, no? So, panigurado tayo na makita. Kaya nandito ako ngayon sa Heart Center para tingnan kung ano ang activity ng aking puso, no? Ito nga at ito ngayon ang aking karamdaman dahil mayroon akong severe aortic stenosis, mga kaibigan, no? So, may regurgitation pa yan, no? Kaya medyo sumasakit, kaya subaybayan niyo ako, mga kaibigan, dahil schedule ako for operation, no, next year. Kasi hindi ko pa kaya sa ngayon dahil malaki talaga ang gastusin, mga kaibigan, no? So, habang kaya ko pa, ay titiis-tiisin ko muna at hanap tayo ng paraan para magkaroon tayo ng panggastos, no, sa ating gagawing procedure by next year, mga kaibigan. So, subaybayan niyo ako at i-update ko kayo doon sa mga may karamdaman tulad ng nararamdaman ko sa puso, mga kaibigan. Dahil nga hindi biro ang nararamdaman natin na to, dahil maaaring maraming komplikasyon na biglaan lang na maaaring maging dahilan, no, ng pag-malfunction ng ating puso. Kaya pinapaalala ko lang, no, sa mga may nararamdaman na ngayon, pagpunta na po kayo sa Heart Center, mga kaibigan, para makita yung mga nararamdaman doon, no? So, kasi nga, napaka seryosong usapin pagdating sa puso, mga kaibigan. So, subaybayan niyo po ako at share ko sa inyo kung anong mga magiging activity, no, ang ating mga nararamdaman. Sa ngayon, medyo masakit dito banda sa may ilalim ng gili. Yan. Dito sa may dito banda, masakit po yan, mga kaibigan. At minsan nawawala din pagka wala naman masyadong pagod na nangyayari, no? Pero kung napapagod tayo, nararamdaman natin, saya, medyo nawawala, pero yung malungkot, iba-iba, nagbabago ang emosyon natin, nararamdaman natin sakit. Okay? So, subaybayan niyo po ako, mga kaibigan. At salamat sa patuloy niyo pag-subscribe sa ating channel. Alam ko, malaking maitutulong yan para sa gagawing procedure sa aking nararamdaman, mga kaibigan. So, thank you very much.